Lunch break. Init. Ay. Ay, kaya tayo man ako kaon. Paspas kay ko na magkaon. Init kay sa kusina. Kaya tay. Eh. One hour break. Muna tagkaon kat-kat na pagtas bungtod. Ay. Dali-dali ta og kuan kaon. Kay lami kay higda dayon. Ari ta agi sa pikas bungtod kay daghang tao didto. Ah. Okay kay akong trabaho, wala koy problema sa akong trabaho bisan pagtamblingan. Ang dili okay ang akong kakatulgon. Kay una, syempre naanad ko nga matulog sa balay for almost three years. Ini katulgon ta, tulog lang pud ta kay agtang okay. Nga tulog ko kayo. Daghan kayong kutkaro. Daghan kayong nanubo sa akong nong. <clears throat> Gidiwasan pag nay ujing nga sud-an ni kaon ko sa dina. Tapos samot ako ang katulgon agi sa allergy nga tambal. Grabing diha jud ko nag kay Ginoo katol. Diha jud ko nag-struggle maayo sa katul. Kat-kat nagbungtod yatay. Huh? Katul kayo. Taas-taas pa ning antuson nako aning mga kotkaro, mga three months pa. Nya ang akong trabaho kay magsigig spray sa mga abog piste. Bisan pag unsa og mask. Katula eh. Na-stress akong agtang, na-stress akong eye bags. Ah. Saon na lang. <clears throat> As in, okay jud kay ko, okay ko mga kauban. Okay kay sa work, wala jud ko'y problema. Naa po day pasok silang Daddy Toms. Diri. May pa silang Daddy Toms na apa sa ubos, walay trabaho. Ah. Maura to eh. Anyong sa iyo. Anyong sa inyo. Anyong sinasay. Kudasay. Ano ko kaon. Ako nang sa personal lagan kay nanubo nga katul-katul. Akong liog katul kayo.
Sud ning gwapa ta. Kay tawag ani daghan tang bation, char. Ah. Si leadership. Oh, no mo karewo. Marato, bye-bye. Anyong sinasay. Kudasay.